Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video, issue ba? Issue. Issue ba sa inyo na nilalagpasan kayo ng inyong customer sa inyong sari-sari store? Okay, no, ayan, no. So, issue nga ba? So, for me, para sa akin, hindi. Diba? Hindi, kasi normal lang naman talaga yan. No? Normal lang po na mamili yung ating customer kung saan po nila gustong bumili. Okay, so yan, no, kapag nilagpasan po tayo ng ating customer, yan, dumaan sa harap ng ating sari-sari store. Okay, so antayin natin silang bumalik.
What?
Yan po yung gagawin natin. Okay, antayin natin silang bumalik na dadaan ulit sa ating sari-sari store at tingnan po natin kung ano yung kanyang binili. <laughs> No, alam nyo, medyo nakaka-stress nga kapag ganyan na binabantayan po natin yung ating mga customer na kung saan sila bibili, tapos titingnan pa natin, susundan pa natin ang mata natin kung saan nga ba sila bibili or kung ano ba yung binili nila doon. No, nakaka-stress yun, no, kasari. So, ang magandang gawin po natin is mind your own business. Okay, tingnan natin yung ating sari-sari store kung ano ba yung kulang, kung ano ba yung pwede nating i-upgrade, 'di ba? So, focus po tayo sa ating sari-sari store, okay? So yung iba, ganun ang ginagawa, 'di ba? Inaantay na bumalik yung customer, then titingnan kung ano yung binili, at kapag wala sa sari-sari store natin yung items na yun, so okay lang, kasi wala sa sari-sari store natin. So, in the next day, bilhin natin yung items na yun para meron na rin tayo sa ating sari-sari store para hindi na rin sila lilipat, 'di ba? Dito pa rin sila bibili sa ating sari-sari store. And then, kapag then bumalik, no, nakita natin yung items. Diba yung items na yun is meron din dito sa ating sari-sari store. So, ibig sabihin, mas mababa yung presyo doon compare po dito sa ating sari-sari store. Normal po na magkaroon ng pagkukumpara ng presyo yung ating mga customer. Okay, syempre namimili sila kung saan yung mas mura, eh doon po talaga sila mamimili, 'di ba? Lahat naman kahit sino, kahit ako, ganun ako kapag namimili po ako sa bayan, sa mga wholesale doon, no, tinitingnan ko yung mga presyo, pinagkukumpara ko pa talaga at kung saan yung mas mura, eh doon po ako namimili. No, normal po talaga yun. So, basta mind your own business. Katulad na lang po dito sa sari-sari store ko, no, marami po kaming sari-sari store dito. At saka meron pa po kaming kalapit na grocery. No, mga siguro mga 6 na bahay, yun, grocery na. Hindi ko siya iniisip na kalaban. Kasi halos ano lang sila eh, medyo bagong bukas lang din. So tayo, eh, medyo matagal na. Hindi ko siya iniisip na bagong kalaban sila or kaaway ko yung mga kakompetensya ko, yung mga kalapit ko sari-sari store. Hindi ko po iniisip na gano'n. Kasi kung ano yung dahilan ko, kung ano yung rason ko na kung bakit ako nagsari-sari store, malamang sa lamang, gano'n din po yung mga rason nila. Okay, so parehas lang po tayo, parehas lang po kami na gustong kumita, na magkaroon ng negosyo, magkaroon ng panggastos sa araw-araw, 'di ba? Panggastos sa mga bills, no, pare-pareho lang naman, no? So, Hindi na natin sila kailangang isipin na kalaban pa or talagang kakompetensya sila. Sa ganung pamamaraan, eh, mababawasan po yung pagka-stress natin sa ating mga kalapit na sari-sari store. Yun po yung number 1 natin gagawin, okay? So yung pangalawa, no, kailangan talagang meron tayong naipon na pondo. No, meron tayong pangpondo dito sa ating sari-sari store na para kung meron man na nagtayo ng sari-sari store, 'di ba? So malaki yung sari-sari store nila. Anong dapat natin gawin sa sari-sari store natin na sobrang liit? So kailangan i-extend din po natin yung ating sari-sari store at kailangan maging kumpleto po yung halos lahat ng items na hinahanap ng customer, eh, dapat meron po dito sa ating sari-sari store. At yung sa presyo naman po, hindi ako masyado nakikipagkompetensya sa presyo, okay? Hindi ko po masyadong ano, hindi talaga, hindi ako masyado nakikipagkompetensya. Kung ano lang, kasi ano kami dito, eh, 1, 2, 3, tatlo kami na magkakalapit na sari-sari store dito, 'no. So, nakikipagsabayan lang ako sa presyo, yung pantay lang, as in talagang pantay lang, 'no. Hindi na ako nagbababa or hindi na ako masyadong nagtataas ng presyo. Kung ano lang din yung mga presyo nila, gano'n lang din yung presyo ko, 'di ba? Para fair lang din, gano'n. Ayun, yung sa grocery naman, hindi naman lahat medyo malaki yung kinikita sa pang-araw-araw. Yung iba nating mga customer, yung iba nating suki, hindi din nila kaya yung mga isang pack, biscuit, ganyan, bibilhin, 'di ba? Kasi ano rin po yun, eh, medyo wholesale-an. So doon, eh, pack, ano lang, tig-iisang pack, 'no. So hindi naman lahat ng customer natin, eh, afford po yun. So dito po sa aming sari-sari store, eh, talaga nagtitingi-tingi ako, nagre-repack ako ng mga kung ano man yung kailangan nila, kung ano man yung hinahanap nila. Tapos wala pa dito sa sari-sari store ko, hinahanapan ko po yan doon sa palengke. And then yan, pag-uwi ko dito nire-repack ko po. Kasi hindi naman lahat ay kaya ng isang bultuhan or maramihan or per kilo, ganyan, 'no. So talagang tingi-tingi yung mas afford nila, okey? Ang gusto kasi nila, 'di ba, sa worth 100 pesos meron na silang pang-ulam, meron na silang pambigas, meron pa silang pang-meryenda, 'di ba? So, yan yung malaking puntos natin dito sa ating sari-sari store, okey? And then wag po natin susungitan yung ating mga customer, okey? Wag na wag na wag na wag po tayong magsusungit sa ating mga customer. Kahit pa na meron pong utang sa ating sari-sari store, and then nakita natin na nilagpasan yung sari-sari store natin, oh, dumaan lang siya, 'di ba? Tapos pagbalik meron ng bitbit, meron ng nakabalot, 'di ba? So at saka, meron pang utang dito sa ating sari-sari store, 'wag po natin silang susungitan or pagagalitan kapag dito na po sila bumili sa ating sari-sari store, okey? Kailangan pa rin po natin piliin yung magandang kalalabasan, 'di ba? Kasi kung aawayin natin sila, kung susungitan natin sila, 'no, let's say kinumpronta natin, 'di ba, bumili dito sa sari-sari store natin, 'no? Nakaraan hindi ka bumili sa akin, meron kang utang sa akin, bakit hindi ka bumili dito, 'no, nilagpasan mo lang ako, 'di ba? Yung kinumpronta natin sila, hindi na ano, magkakaroon lang tayo ng kaaway pagka gano'n, 'di ba? Mawawalan pa tayo ng customer kahit pa na meron siyang utang dito sa ating sari-sari store, eh, kung nagbabayad naman siya, 'di ba? So, it's a big, big, big no na makikipag-away tayo sa ating mga customer, okey? Kahit ano pa 'yan.
Okay, mas piliin pa rin natin yung mas magandang kalalabasan. Alam niyo yung positive lang, okay? Diba? Smile pa rin tayo, tsikahin pa rin natin sila kahit na nakita natin na sa kabila sila bumibili. Tsikahin pa rin natin sila, kaibiganin natin sila. Okay? So, ayun, no? Yun lang naman yung mga dapat natin gawin kapag marami po tayong kakompetensya dito po sa lugar natin, okay? Okay, so wag po tayo ma-stress, focus, mind your own business, okay? Just, and lagi po nating kompletohin yung mga paninda natin, okay? At yung presyo natin, bantayan din po natin yung presyo natin, okay? Dapat hindi po masyadong mataas at hindi rin naman masyadong mababa, okay? Dapat pantay lang, level lang, okay? And yung huli is good communication, pakikipagkaibigan, pakikipagtungo, mas piliin pa rin po natin na maging good vibes, okay? At wag po natin masyadong stressin yung sarili natin. Talagang wag natin stressin kasi alam niyo pagka na-stress po tayo, maraming masisira. Diba? Maraming hindi magandang mangyayari kapag po tayo ay na-stress, no? Kapag na-stress tayo, na-pressure tayo, mag-iiba yung mood natin, okay? Magiging gagalitin na tayo, no? Magagalit tayo sa mga customer natin, maiinis na tayo, maiirita na tayo, diba? Kasi nga na-stress tayo, nag-iiba yung mood natin. And then kapag na-stress tayo, nag-iba yung mood natin, inaway natin yung mga customer natin, no? Mawawalan po tayo ng customer, okay? At magkakaroon pa tayo ng sakit. So yung kikitain natin sa sari-sari store natin, eh mapupunta na lang sa gamot, no? So kailangan think positive always, okay? Good vibes lang po lagi. So yun, no? Yun lang naman po yung mga dapat natin gawin kapag marami po tayong kakompetensya. Huwag natin isipin na kalaban yung mga kakompetensya natin, okay? Kaibigan natin sila. Gusto lang nila kumita at magkaroon ng libangan, pagkakakitaan, pambayad ng bills, pambayad ng tuition fee, no? Yung mga panggastos sa pang-araw-araw, ayan, no? So, ganun lang, no? Tsaka, good vibes lang tayo lagi. Okay? So, yan. Hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click nyo naman po subscribe and notification bell para sa iba ko pa pong video. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.